Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ayaw na nga na po ng Golden State Warriors na i-trade pa si Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang apat na players pa nga na po ang planong i-trade ngayon ng Los Angeles Lakers. Siguradong alam na nga po ninyo mga katrops, ang kumalat na balita nung nakarang araw na ginawang available na nga po ng Golden State Warriors ang lahat ng kanilang mga players sa trade market, maliban kay Stephen Curry sa kagustuhan nga po nilang maisaayos ang kanilang lineup. Kaya dahil nga po dyan ay maging ang kanilang superstar nga po na si Klay Thompson ay napabilang rin naman sa naibalitang ititrade ng Warriors sa ibang team ngayong season. Ngunit base rin naman nga po sa naging pahayag mismo ng front office ng Warriors, pinasinungalingan nga po nito ang mga nagsilabas ng trade rumors kay Klay Thompson. Sa katunayan, wala nga na po talaga silang plano na ipamigay o i-trade ito sa ibang team kahit ano man ang mangyari. Malaki pa rin naman nga na po ang kanilang tiwala sa kanya kaya pananatilihin nga po nila ito ngayong season sa kanilang kupunan. Pero hindi rin naman nga po ito mga katrops nakakagulat, since sa una pa lang ay ayaw na ayaw na nga po talagang tanggalin pa ng Warriors ang kanilang mga superstar na nagpasimula ng kanilang dinastiya katulad ni Stephen Curry, Klay Thompson at Draymond Green. Sinusuportahan pa rin nga po nila ang tatlong ito sa kabila ng patuloy na pag-struggle ngayong season ng Golden State Warriors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang apat na players pa nga po ang planong i-trade ngayon ng Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, plano pa rin nga po talaga ni Rob Pelinka na gumawa ng trade ngayong season. Kaya dahil nga po dyan ay hindi nga po nila maiiwasan pa na magtanggal ng kanilang mga kasalukuyang players sa kanilang kupunan. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, inaasahan nga na po na at least apat na players ang posibleng matanggal sa kanilang kasalukuyang lineup. At unang-una na nga po dyan ay ang kanilang big man na si Jaxson Hayes, nasusundan na rin naman nga po ng kanilang mga batang players na sina Jalen Hood-Schifino at maging si Max Christie. Posible rin naman nga na po na maalis pa rin dito ang kanilang point guard na si D'Angelo Russell, na sa kabila nga po na magandang ipinapakita nito ay patuloy pa rin nga po siyang inaalok ng Lakers sa ibang team, lalong lalo na sa Atlanta Hawks. Maliban na rin naman nga po sa kanilang mga players, ay gagamit rin naman nga daw po ang Lakers ng at least dalawa sa kanilang mga draft pick para makagawa lamang ng isang trade bago ang trade deadline sa Pebrero.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.